Hi guys, magandang gabi po sa ating lahat. Ayan, tuloy nga po pala tayo sa ating sad story diary ni Mae Rampadora, no. Ang last part natin ay yung nakuha na natin si Mermer. So, nandito na siya ngayon kasama namin. So, nangungupahan na kami ngayon sa uh, three oh five kasi palipat-lipat kami, three one one, tapos napunta kami sa three oh five. Then habang nangupahan kami guys, siguro buwan lang siya sa akin, nagkasakit siya. Ito yung nangyari. Nagkasakit siya guys. Nagkasakit siya mga idol, mga karampa. Ayaw niyang kumain. Ako kinabahan ako syempre. Hindi ko alam anong gagawin. Sabi ko sa kanya, matigas talagang ulo ni Mermer, tsaka palaban. Pumayat na siyang bigla, tapos ayaw na niyang kumain, tapos sobrang nilagnat siya kasi matigas talagang ulo niya, nagkasakit siya. Sabi ko, sabi ko sa kanya, kumain ka bago tayo iinom ng gamot kasi masisira ang loob ng tiyan mo kung iinom tayo ng gamot na hindi ka kakain. So, kailangan muna natin kumain. So, ako guys, burido na rin ako eh. Kasi, andyan, andyan pa si Chris na makulit. Tapos, may ampon pa ako nun guys. May nampon ako nun si Maymay. May ampon ako nun. Tapos, ngayon, makulit, makulit, makulit. Ngayon, nilagnat. Ngayon, pagkatapos nun guys, painumin, pakainin ko siya. Ilak niya bibig niya, ilak niya bibig niya. Siyempre, pag namatay ka sa akin, di ba sa poder ko, pag anong mangyari sa'yo, pag namatay ka, siyempre ako sisihin. Eh di, kailangan niyang uminom ng, kumain muna bago iinom ng gamot. Eh siya guys, matigas talaga kahit anong-ano. Sabi ko sa kanya, pag pumunta tayo ng doktor at dadalhin kita sa doktor, yun din ang sasabihin sa'yo ng doktor, kumain ka kahit konti. Malaman na lang yung tiyan mo bago ka iinom ng gamot. Sa sobrang galit ko, idol, kasi siyempre ako rampadora nga. Naghanap buhay ako para may pambiling gamot, may pambili kaming pagkain sa bahay. Burido pa, pagod ka. Tapos yung may sakit ayaw pang kumain. Di ngayon ang ginawa ko, sabi ko sa kanya, ano, ayaw mong kumain, paligo ko sa itong lugaw na to. Pinaligo ko talaga sa kanyang lugaw, binuhos ko talaga sa ulo niya para kakain siya. Ngayon, din, din, dinamdam pala niya yun. So, tapos sa sobrang inis ko, kinurot-kurot ko siya kasi gusto ko kumain, ayaw nga niyang kumain. So, ayaw talaga niya, ayaw, ayaw talaga. So, ang ginawa ko, dinala ko siya ngayon sa hospital. Dinala ko siya. Pagdal- pagdating namin sa hospital, haba, kami pila-pila kami doon, ang haba ng pila namin doon. Pagkatapos ng pila-pila namin doon sa hospital, ganun din ang sinabi sa kanya ng doktor. O di ngayon, pagdating doon, sa madaling salita, sinabihan siya ng doktor kung ano yung sinabi ng sinabi ko sa kanya na kain mo na bago iinom ng gamot. Eh, matigas nga ang ulo talaga niya at ayaw niya makinig sa akin. Day, ganun siya. Di dumating kami sa doktor. Ayun, yun ang sabi ng doktor. O ngayon, kumain siya tapos inom gamot. O di gumaling. At ang dami pa niyang ginawang kabalastugan. Kasi dati guys, talagang Talagang pagka pumunta kami ng school, pag pumapasok kami sa school, pag pumapasok kami guys, ano talaga siya, um, bugoy-bugoy ba? Yung maglalakad kami sa kalsada na itulak niya si Angel papunta sa tae. Kasi maglalakad lang kami guys, kasi wala, wala kaming wala, wala kami, wala kami. Kasi nakaas-, nakasawa din ako ng ano eh. Abnormal na hindi ko alam kung anong meron sa utak niya eh. O, di ba? Ang dami-dami nangyayari sa buhay ko. Then pagkatapos nun, ah, nandun na si Chris, ayan na, dito na tayo. Di ba? Ah, nakuha ko na si Mermer. Um, nag-aral na ako ng TESDA. Di ba? Pinagbintangan ako ni Chris na may lalaki. Tapos, pinagbintangan niya ako sa Pards na may lalaki. Pinagbintangan niya ako sa Red Cross na may lalaki. So, ngayon, dahil nag-aral na nga si Mermer ng grade seven, aba, hindi nagpatalo at hindi nagpakabog ang inyong host. Naging president sa room ni Mermer. Eto na, dito na naman tayo, ha. Naging presidente ako sa room ni Mermer. Buong school campus, board of director ako. Board of director ako nito mga idol. Eto na. Nasaan na yung solicit namin, yung solicit namin, kasama namin si Pres. Pero walong motor kami. Walo. Isa kay Pres, isa kay Sir Orwell, isa kay Madam Lina, at sino pa ba yung isa doon na motor namin? Basta, walo kami. Tapos, bawat doon, ako minsan angkas ako kay Ma'am Lina, tapos may angkas kay Sir Orwell, tapos may angkas kay Pres Roy, kay Ereher pa palang motor. Ayun, apat. May motor pa si Ereher. Ayan, kung hindi ako kay Ereher aangkas, doon ako kay Madam Lina aangkas. Si apat ang motor. Ngayon guys, nagkagulo ang G P T A namin. Diyos ko. Kung saan-saan kami nagsusulisit, wala kam-, wala naman kami problema sa grupo namin sa G P T A. Masaya kami, wala kaming problema. Masaya kami at hindi namin hinaluan yun ng kabalastugan, yung magjowa-jowa, magkabit-kabit, ganun. Wala kasi nakakonsentrate kami sa project namin sa loob ng school. Lahat ng crusher, mga idol, lahat ng crusher ay pinupuntahan na namin para magsolicit. Lahat ng mayor, ah, mga mayor, vice, mayor, vice, mga kagawad, then mga, ah, kapitan, then mga kagawad ni Kap, nilapitan namin lahat yon. Tsaka congressman, at, ah, congressman, tsaka gobernador, nilapitan namin para manghingi kami ng solicitation dahil nga sa mga project namin sa loob ng school. So ayan, busy nga lagi si host, pero kahit busy naman si host sa pagsusulisit, ah, nagbigay din ng time si host para rarampa, para kumikita, para may pera naman kami, pambili namin ng ulam, pagkain, ganon.
So, anong nangyari nun mga idol? Eto na. Hmm. Dito na naman tayo. Sad story na naman tayo. Dahil nga may presidente kami, si Pres Roy, tapos si Pres Orwell, Board of Director, ako Board of Director, di ko na alam kung sino yung Vice President or di ko na alam kung sino pa yun doon ha. Guys, nagulat na lang ako. Etong Pres Roy, ang presidente namin, si Pres Roy Kama, nanundo na. Ngayon, sinundo na niya si Ma'am Lina. Ngayon, ako na lang pala ang wala kasi cluster nga ang tinitirhan namin. Sila Ereher, sila Pres Orwell Garcia, si, si, si Ma'am Lina Nasib, uh, Muslim yun. Tapos, si, si Madam Maricel, si Ereher, nandun sila sa labas. May mga kasama na din sila. Ako lang ang wala. So, ngayon, pumunta ngayon si Pres Roy sa bahay. Sabi ni Pres Roy, Mira, kasi Mira ang pangalan ko sa dati kong Facebook account, yung kauna-unahan kong Facebook. Pero marami akong account. Mira, alis na tayo. Sabi ko, ay sige Pres, nandyan na ba sila? Oo, nandyan na. O kasi naglalaba nga ako sa bahay. Hmm. Tapos, di ko talaga gusto ang ugali ni Chris. Di ko talaga gusto ang ugali ni Chris. Pagkatapos nun, sabi ni Pres Roy, Mira, ano, pwede bang makiihi? Di sabi ko, sige. Para naman hindi ma-offend si Chris at hindi ma-bypass, sabi ko, yung ex-husband ko, sabi ko kay Pres Roy Kama, ay, Pres, si Chris, Chris, si Pres, yung pinakilala ko. Tapos, para hindi siya ma-bypass, sabi ko, Chris, C C R daw si, Chris, C C R daw si Pres Roy, pa-C R-in mo, bibihis lang ako. Sabi kong ganon. Asikasuhin mo muna, i-entertain mo muna. Sabi kong ganon sa ex-husband ko. Hmm. Anong ginawa niya kay Pres Roy? Hindi niya yun pinansin. Hmm. Inirapan pa niya yun. Na, nagganyan-ganyan pa siya ng kamao niya na para bang susuntukin niya si Pres Roy. Kasi nakatayo siya guys, pero ang kamao niya nakaganyan-ganyan na. Tas inirap siya, nakaganyan siya, hinitupot niya si Pres Roy. Di, ako, ako nahihiya ako sa ginawa niya. Sabi ko, eh hindi, hindi mo basta-basta maano yung tao kasi wag kang manghusga nga, sabi ko. Sabi ko, sige Pres Roy, pasok ka, C R ka. Sabi ko ganun ako na kasi hindi nga talaga niya pinansin. Di, pumasok si Pres Roy, umihi. Tas pag, paglabas niya, sabi, sabi ko, Pres Roy, tapos na akong magbihis, mauna na ako sa labas, sumunod ka. Di, nagpaalam na ako kay Chris, ganun, ganun. Napakasiloso talaga si Chris. Kahit anong gawin mo, napaka, grabe, napaka. Deto na. Sabi ko, alis na kami, Chris, kasi nga meron kaming obligasyon. Meron kaming obligasyon sa ano, sa school. Dahil nga, presidente ako sa Rome. Then, lahat ng meeting, lahat ng transaction, kailangan nandun kaming board of director kasi hindi naman makagawa ng signal si president at vice kung walang signal si board of director.
Tapos lahat yung sinusulisit namin. Eto na. Dumating yung oras na nakauwi na kami. Doon na kami nagtuos ni Chris. Sabi ko, Chris, ikaw pag nang babastos ka ng tao, pipiliin mo naman. Huwag ka naman agad mang bastos ha. Titingnan mo muna yung tao kung karapat-dapat pang bastusin. Kahit naman mukhang pulubi yan, kailangan mo pa rin igalang yan. At huwag kang mambastos ng tao kahit na sino. Tsaka huwag kang manghusga. Kasi yung taong hinuhusgahan mo, hindi mo kilala. Baka mamaya yung hinuhusgahan mo, ubod ng yaman pa pala yan sa'yo. Alam mo guys kung anong sinagot niya sa akin. Naka, <clears throat> nakatayo siya. Pero nakaganyan-ganyan ulit yung kamao niya na gusto niya akong suntukin. Diba? Matindi yung sinapit ko kay Chris. Aba guys, alam mo anong banat niya sa akin? Bakit? Ilang oras kayong nagmumotel, ha? Ilang oras kayo ngayon sa hotel? Tatlong oras? Short time? Sus guys, dun kumulo yung dugo ko. Sabi ko sa inyo, puta Chris, kung ganyan lang din naman na pagbibintangan mo kong nanlalalaki na kahit hindi ko ginawa, pues, ipapakita ko na sa'yo. Total, marami ka namang ginawa sa akin eh. Marami ka namang ginawa sa akin. Binggong-binggo ka na, panalong-panalo na kayo. Pamilya mo, kapatid mo, ikaw pa. Kasali ka. Di ba? Bingo ka na. Kaya ngayon gagawin ko na, huwag kang magtaka. Oh, sabi ko talaga sa kanya yan. Huwag mo akong itulak papunta doon. Dahil hindi ko gawain yun. Pero guys, kahit nagsalita ako, hindi ko yun ginawa pa. Hindi ko pa talaga ginawa yun. Kahit nagsalita ako. Pero pumasok na yan sa isip ko na kahit anong mangyari, yun talaga gagawin ko. Eto na. Ang dami-dami nangyayari sa buhay ko mga idol na sobra-sobra na grabe talaga yung pamimintang niya sa akin na hanggang sa magsakitan kami, hanggang sa magtulakan kami, hanggang sa magsuntukan. Kasi lalaban ako eh. Bakit niya ako pagbibintangan? Ngayon gagawin ko. Dahil sinaktan mo na ako, nagsalita ka na, physical, emotional, nananakit ka na ng sobra sa akin, hindi alam ng mga magulang at kapatid ko, animal ka, di ba? Away kami. Kinimkim ko lahat yan. Kinimkim ko lahat yan. Dumating talaga sa point mga idol na hindi ko na kinaya. Dahil uh, yung girlfriend ng kapatid niya, kung kailan tahimik na ako. Kung kailan tahimik na ako, yung girlfriend ng kapatid niya, nagchat sa akin. Nangumusta pa sa umpisa.
Yung Loida ang pangalan, girlfriend ni Ninyo. Tapos, marami siyang chat na, alam mo ba, kaya hindi kita kina-, kinakausap at iniwasan nung namatay si ganito ganyan, nung nagkikita tayo dun sa Bulacan, kasi ang dami nilang sinasabi sa akin na bad influence ka daw. O, diba? So, ang nagsabi daw nun is mga kamag-anak ni Chris. Oh, bad influence daw ako, tas chismosa daw ako, panira daw ako sa buhay, baka daw masira ko daw relasyon nila ni Ninyo. Ayun, nasira nga relasyon nila ni Ninyo, eh, hindi nga kami magkausap. Di, hindi nga kami magkasama. Oh. Ano ngayon? Diba? Lagi nila akong pinagbibintangan na hindi ko ginawa. Sobra-sobra nang ginawa ni Chris sa akin na hindi ko ginawa, na hindi ko ginawa. So, nagkagulantang lahat ng kasamahan kong G P T A na pinagbibintang si ni Chris sa akin na nag-away daw kami mag-asawa kasi may relasyon daw kami ni Pris Roy kahit hindi totoo. Si Pris Roy na nandyan ang asawa palagi na baka bugbugin tayo niyan. Diba? Hindi ako, hindi ako papatol sa may asawa na. Sa totoo lang, hindi ako papatol sa may asawa na. Kasi matulpo ako niyan, mabiral ako niyan. Ngayon, talagang simula nun, um, nag-trigger na lahat. Muntik na akong mabaliw, gano'n, nag-gym ako, gano'n. Tas ang dami nangyayari sa buhay, gano'n. Tas nag-aral kami ng pastora, gano'n. Ang dami nangyayari. Hindi doon nagtatapos. Hindi doon nagtatapos kasi marami pa siyang ginawa sa akin. Ngayon, sa tagal kong nag-G P T A, dahil ti-, tinapos ko talaga yung ano, ang dami naming ano, ang dami naming away. Lahat, bawat kilos ko away ni Chris. Bawat ki-, hindi ako makagalaw. Sinusupla niya. Nag-O J T ako sa salon, galit na galit. Kasi papasok daw ako ng maaga, uuwi daw ako ng gabi, ganun. Nag-O J T ako doon kasi nag-aral ako ng TESDA. Tapos wala naman daw naitulong. Tapos pag nag-home service ako, pag nag-umpisa ako ng alas siyete, sagad hanggang gabi, wala naman daw naitulong sa akin ang mga customer ko. Eh, ano yung binayad nila sa akin sa paglilinis ng kuko? Hindi ba tulong yun? Bugok? Hindi nag-isip? Di ba? Lahat yun inaaway niya ako. Lahat yun, lahat yun may hadlang siya. Siya lagi niya akong hinaharangan. Ayoko ng ganun. Sa lahat ng maghahanap buhay ako, huwag mo kong harangan, naghahanap buhay ako. Huwag mo kong pagbibintangan, ng lalaki ako.
Dahil hindi ko ginawa yan. O di gawin ko kasi tulak-tulak mo ko dun. Imbis na hindi ko gagawin, tulak-tulak mo ko. Pero hindi pa yun guys, hindi ko pa ginawa yun. Dumating sa point mga idol talaga na nag-trigger na. Ayun na. Chinat ko na si nanay, yung mama niya. Sabi ko na hindi ko na kaya ang ginawa ni Chris. Sobra-sobra na talaga. Nasasaktan na ako. Physical, emotional. Talaga sinaktan ako ni Chris. Alam mo yung uh, ganunin na ako ni Chris. Tas, basta marami nang ginawa si Chris sa buhay ko. Sobrang dami. Sobrang dami. Sobrang dami na siyang ginawa sa akin. So ngayon ang ginawa ko, umalis ako ng bahay talaga. Na malungkot, masakit, nakakaiyak kasi nag-aaral ang anak ko. Nag-aaral ang anak ko si Angel at si Mermer. Sinugal ko yung iwanan. Sinugal ko yung iwanan dahil gusto kong makaginhawa dahil hindi ko alam anong gagawin ko. Nakukulong na ako sa kasilusan ni Chris. Sakal na ako, sakal na sakal na ako sa pananakit niya sa akin na sobra-sobra na. Marami na siyang ginawa sa akin na sobra-sobra. Pamilya, kapatid, lahat na. So, hindi ko na kinaya. Talagang muntik na ako mabaliw, nag-trigger. Tapos, umalis ako mga idol. Chinat ko yung nanay niya, Nay, ayoko na, hindi ko na kaya anak mo, ibalik ko na siya sa'yo. Yun yun. Yun na yun. Yun na yun. Tapos, chinat ko si nanay. Tapos, bago mamatay si nanay, nagchat ako na, Nay, ayoko na sa anak mo. Babalik ko na siya sa'yo. Di ko na kaya. Tapos yun. Kasi pag ako nagchat, totoo. Pag ako nagchat, gawa. Hindi yung chat na salita lang na walang gawa. Pag ako nagsalita, may gawa. Kaya kilala ko ni Chris. Huwag mo kong pagbibintangan. Dahil once na pagbibintangan mo ko na hindi ko ginawa, magkasubukan tayo. Tapos yun, dumating sa point na umuwi siya ng Bulacan, tinanong siya ng nanay niya. At hindi ko alam kung ano yung napag-usapan nila. Hindi ko na kaya. Gusto kong, gusto ko pang mabuhay. Dahil lalaban pa ako para sa anak ko. Kaya, kaya ang ginawa ko is, binalik ko siya doon sa nanay niya. Ayan. Binalik ko siya doon sa nanay niya. Then, tinanong siya. Hindi ko alam kung paano siya tinanong ng nanay niya. At hindi ko rin alam kung ano yung napag-usapan nila doon. Then, Pagkatapos nun, pagka-chat ko kay nanay, umalis na ako ng bahay. Masakit. Masakit sa akin. Masakit. Nandun lahat. Umatake sa akin ang depression, anxiety, uh, homesick. Kasi iniwan ko yung mga anak ko. Iniwan ko yung mga anak ko na sinugal ko, makarelax lang yung ginhawa ko sa pamimintang ni Chris, sa pananakit ni Chris sa akin. Sobra-sobra. Susuntukin ako. Alam mo yung nag-aral ng pastor pero mumurahin ako ng mura-murang tudo-tudo mura. Yan. Tapos, uh, nag-apply ako ng abroad. Kaya lang pag-apply ko ng abroad, uh, hindi ako natanggap dahil nga may sakit ako. May sakit talaga. Nag-trigger na lahat. Yung acidic ko, anxiety ko, hyper, hyperacidity ko, lahat nag-trigger na lahat yun. Nag-trigger na. Lahat na sa akin na. Pumayat ako, heartburn. Tapos yung hininga ko dito na lang para may bumara dito. Lahat talaga, talagang nag-trigger at critical na nga ang kondisyon ko that time. Then suka na ako ng suka, ganun. Then suka na ako ng suka. Ah, hindi pa yon kasi nga umalis, umalis ako sa, sa pader niya. Nag-apply ako ng work. Kaya lang, pag uwi ko niyan ng bahay gabi na, pumunta ako ng Padre Faura. Sa Padre Faura ako nagpa-medical, tapos inasikaso ko yung requirements para passport, tapos nakakuha na akong passport, pabalik-balik ako ng agency. Kasi gusto kong mag-abroad talaga at gusto ko nang iwan si Chris. Tapos, um, hindi talaga, hindi. Kasi may sakit talaga ako. Hindi kaya. Nakikita naman pag i-medical na ako. Umiyak ako sa harapan ng doktor. Gusto ko magmakaawa. Pero hindi talaga kaya. Dahil talagang ayaw ni Lord akong paalisin. Umuwi ako ngayon ng bahay. Wala akong kausap kahit kapitbahay kasi ang kapitbahay pinagbibintangan ako na may kabit na, may foreigner, ganun. Hindi nila alam na ang laman ng backpack ko, extra damit, tapos mga requirements ko kasi kung saan ako matulog, saan ako abutan ng ano, ganun ba? Desperada, kumbaga parang desperada na ako sa sarili ko, parang baliw na hindi na maintindihan, ganun. Parang ang gulo ng isip ko, ganun. Lahat na sa akin na. Ngayon, uh, umuwi ako ng bahay, tas nakita niyang meron akong ano dito, bulak, kasi nga kinuhaan ako ng dugo dahil nga nag-medical ako. Nakita niya yung papel ko na nilapag ko sa lamisa. Nakita niya na banggis ang ginamit ko at hindi oil. Doon na naman, nag-warshock na naman siya.
Guys, nakaupo ako. Nakaupo ako dito, nagsandal akong gano'n nanood ng T V. Bigla na lang nagwalat, kinuha yung mga requirements ko, kinampas na naman sa harapan ko. Tamang lalaki ka ba? Ganyan ka? Pwede kang magtanong sa akin na mahinahon. Kausapin mo ko na mahinahon. Hindi yung kunin mo yung papel, ibagsak mo sa harapan ko, sabay sasabihin, pwede kitang kasuhan sa ginawa mo. Bakit single ang ginamit mo? Eh, married, kasal na tayo. Sabi pa niyang ganun. Bakit ka banggis? Uy ka na. Uy, ba- bakit ko dalhin-dalhin yung apelyido mo? Uy, ang pangit-pangit ng ugali mo. Ba? Pangit ng ugali mo. Uy, pangit ng ugali mo. Ba? Nung ginawa mo sa akin sa mga kapatid mo. Wala pa tayo sa anak ko ha. Darating pa tayo dyan sa anak ko kung anong ginawa nila sa anak ko. Darating pa tayo dyan. Tandaan nyo yan. I-story ko pa yan dito lahat. Himay-himayin ko nga lahat yan eh. Kaya kung ano nangyari ng anak ko doon sa kanila na binigay ko sa kanya ng buong buo, malalaman nyo rin yan. Ha? May, maano nyo rin kay isa-isahin ko talaga lahat yan. Himay-himayin ko yan. Diba? Ngayon, sabi ko sa kanya lang, wala akong dapat ipaliwanag sa'yo at hindi ko kailangan magpaliwanag sa'yo kung bakit banggis yan. Sabi kong ganun. Yun lang. Pero siya nagwarsyak na. Warsyak siya. Galit na galit siya. Gusto na niya akong suntukin. Gusto na niya akong, yeah, subukan mo akong saktan ngayon kasi natuto na akong lumabang hayop ka. Oh, natuto na akong lumaban kay Chris. Simula nun, natuto na akong lumaban. Gusto niya akong sakalin lahat. Talaga grabe si Chris. Kaya hindi ako natatakot magsasalita dito sa social media dahil totoo eh. Bakit banggis ang dinala ko at hindi oy? Pagdating ko sa agency, tinawag ako. Barang I D ko, banggis. Ah, uh, birth certificate ko, banggis. Stop voters ko, banggis. Kasi hinanapan ako ng certificate of voters. Form one three eight ko, banggis. Barangay certificate ko, banggis. Passport ko, banggis. Hinanapan pa ako ngayon ng isang I D. Naibigay ko yung I D ko sa TESDA na uy. Nag-iisa. Ay, hindi pa, wala pa palang passport yun. Hinanapan ako ng I D. Uy, yung I D ko sa TESDA na uy ang nakalagay. Ngayon, na-questionable. Na-question yun. Sabi ng agency, tika lang, banggis. May asawa ka na ba? Opo, meron. Kasal? Opo, kasal. Sabi, Sabi ng agency, ano na to na P-, may marriage certificate na P S A na, kuha mo na ba sa P S A yung marriage certificate niyo? Sabi ko, hindi pa po. Ay, sabi ng agency, ay ganito na lang. Kasi para hindi tayo matagalan sa pag-process ng mga requirements mo, kasi kung ilagay natin dito married, tas lahat ng requirements mo banggis, mahirapan tayo lahat itatransfer natin ng uy yan. Hindi na banggis, uy. Ngayon, dahil ano, hindi pa naman nakuha yung marriage certificate mo, ngayon, banggis ka. Huwag mong dalhin si uy. Kasi, isingle na lang mo muna to, huwag kang mag-married. Kasi kung i-married natin, mahirapan tayong kumuha ng mga requirements. Kasi lahat banggis. Tapos nag-iisa lang si Uy, mag-uumpisa tayo sa panibago. So pag kumuha ka ng passport ngayon, isingle mo rin banggis. Huwag mong gamitin si Uy. O di ba kasalanan ko ba yun? Na sila man ang nagbigay sa akin ng advice na huwag ko daw gamitin si Uy. At si Banggis daw ang gagamitin ko. Kaya ako single, Banggis, single talaga ako kahit saan. Hindi kami kasal. At siya, huwag siyang magyabang ng kasal kami kasi baka fake pa yun. Kasi sa born again kami kinasal. Baka fake. Di ko alam ha, di ko alam ha. Di ko talaga alam. Mm. Ngayon, ako aawayin niya. Kasi hindi ko daw ginamit ang apelyido niya. At bakit ko gagamitin ang apelyido mo, Aber? Kapangit-pangit ng ugali mo. Gagamitin ko apelyido mo? Binugbog mo na ako, pinagbintangan mo na ako lahat-lahat, nag-trigger na ako lahat-lahat. Eto pa nga guys eh. O sige, mamaya, babalik na naman tayo dyan mamaya. Kasi eto na nga tayo eh. Dahil burido na talaga ako. Burido na talaga ako sa isip ko. Nagmukmuk na naman ako ulit ng bahay. Wala akong kausap na kapitbahay guys. Kasi lahat ng kapitbahay ko, hindi rin ako kinakausap kasi pinagbibintangan nila akong may lalaki na. Kahit wala ha. Kahit wala. Kahit wala pa, pinagbibintangan nila akong may lalaki. Kahit wala. So sa madaling salita, nandyan pa ako sa bahay pero hindi kami nag-uusap ni Chris. Kasi lagi niya akong binubugbog. Lagi niya akong inaaway. Tapos ang kaharap naman niya, Bible. Kasi nagpastor-pastoran ko nung hayon. Tapos kaharap niya Bible, laway naman na niya ako lagi. Dumating sa point na umalis ako. Naghanap na ako ng ano, work, salon. Kasi naano na ako, na stress na ako, at nag, na-stress na talaga ako. Sobrang na-stress na ako sa nangyari sa buhay ko na talagang hindi magbabago siya. Sige niya ako bugbog. So, dito tayo continue. Dito na natin i-stop. So, continue tayo next episode yung um, next episode tayo yung Nagalit siya kasi bakit? Nagalit siya kasi bakit oy yung hindi oy yung ginamit ko. So, yan, pinaliwanag ko naman sa inyo kung bakit oy, dahil agency naman ang nagbigay sa akin ng clue na single na, isingle ako para madali ang paglakad ng papel kasi banggis lahat ang requirements ko at walang oy. Namali lang ako sa I D ko sa TISDA, uy ang nilagay ko. Kaya ngayon, lahat banggis, single na ako. Single. So, doon siya nagalit. Then, pagkatapos nung nagalit, wala akong kausap kahit, kahit kapitbahay, hindi ako nakikipag-usap. Isa lang, si Barbara lang yung kausap ko na kapitbahay, tsaka si Remilin. Yun, pero pagpasok ko ng bahay, hindi na ako lalabas. Nasa bahay na ako naglalaba, naglilinis. Pero burido na ako na mababaliw-baliw na hindi ko alam. Kasi sa pamimintang lahat ni Chris na ako daw ay may lalaki. Lahat. Tsaka inaaway ako kasi bakit hindi daw uy ang ginamit ko? Ba't ko gagamitin ang uy? Yung pangit-pangit ng ugali nyo, di ba? Anong ginawa sa akin mga kapatid mo? Di ba? Kung gagamitin ang uy, agency na nga ang nagsabi na magsinggil ako. Paggamit mo pa. Kahit may kaharap ka pang Bible dyan, minumura mo ko, di ba? So, yun. Dito tayo. Last part tayo ha, yung inaway ako ni Chris na nagalit siya kung bakit hindi oy ang ginamit ko. Then, naburido ako, umalis ako. So, yun. Dito tayo nagla-last part. So, may next episode tayo.